Mahigit apat na buwan mula nang pumutok ang flood control scandal, sinampahan na ng Ombudsman ng mga kaso ang isa sa pinakakontrobersyal na kontratista, si Sarah Discaya. Dahil yan sa halos isang daang milyong pisong ghost flood control project sa Jose Abad Santos, Davao Occidental o yung proyektong nabayaran at sinabing nakumpleto pero hindi naman pala nagawa. twenty twenty-three pa nabayaran ang kontraktor na Saint Timothy Construction Corporation pero ayon sa Ombudsman, lumabas sa inspeksyon na sinimulan lang ang proyekto nang kumalat na ang issue sa flood control projects. Ang kontrata nai-award pa noong Duterte administration. Una nang inamin ni Sarah Discaya na nagmamay-ari siya ng siyam na kumpanya kabilang ang Saint Timothy. Kasama rin sa sampung mga taong kinasuhan si Maria Roma Angeline Rimando ng construction firm at walong opisyal ng D P W H na responsable umano sa palpak na proyekto. Ang mga kaso, graft at isang non-bailable malversation case. Ibig sabihin, makukulong sila habang gumugulong ang paglilitis.
The complaint alleges that the respondents conspired to facilitate the release of ninety-six point five million pesos for the supposed construction of a revetment project. There was no actual construction, yet respondents certified that the project was completed.
Ayon kay Assistant Ombudsman Mico Clavano, pineke ang mga dokumento ng accomplishment report na naging dahilan para mabayaran ang kontraktor. Sinampa ang mga kaso sa Digos Regional Trial Court sa Davao del Sur. Ani Clavano, dito raw dinala ang kaso dahil salary grade twenty-five ang pinakamataas na opisyal sa mga inireklamo. Sa ilalim kasi ng batas, pwedeng isampa ang kaso sa Anti-Graft Court na Sandiganbayan para sa mga nasa salary grade twenty-seven at pataas.
It is still possible that there are proponents in this case that have yet to be uncovered. But as of right now, and given the counter affidavits of the respondents, wala pa po tayo nakikita. So we went ahead and we went ahead and filed the case, but does, does, that does not stop us from collecting more evidence that will show that there are proponents or higher officials involved in this case.
Bukod sa kriminal na kaso, humaharap rin sa administrative case ang walong opisyal ng D P W H para sa grave misconduct at serious dishonesty. Ayon kay Clavano, nagpataw na rin sila ng anim na buwang preventive suspension. Sa isang video message, pinaghahanda na ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga kapulisan oras na lumabas ang arrest warrant.
I have directed D I L G and the P N P to ensure that they know the whereabouts of Discaya at nung iba pa para paglabas ng arrest warrant ay maaresto na sila kaagad. Umpisa pa lang ito. Marami pa tayong ipapakulong at marami pang magpapasko sa kulungan.
Inihahanda na rin daw ng Ombudsman ang request para sa isang hold departure order na magbabawal sa mga opisyal na umalis sa bansa. Ito na ang ikalawang kasong inihain ng Ombudsman sa flood control scandal matapos kasuhan si dating House Appropriations Chairman Zaldy Co at labinlimang iba pa dahil sa substandard project sa Oriental Mindoro.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.